Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging ka-
Topic natin. So, ang problema po ng abandoned balikbayan boxes or containers that contained balikbayan boxes, nagsisimula po yan kapag hindi po nagbayad si consolidator. Okay? Si consolidator dito po kay deconsolidator, yung kapartner niya. Okay? At some point, akin pong nalaman, uh, minsan, uh, most of the time rather, papasanin niya ni, ano, ni Decon. Okay? Ni deconsolidator, yung cargo company sa Pilipinas. Okay? Meaning, ilalabas nila sa pier, okay, yung inyong mga containers na naglalaman ng, uh, ng inyong mga uh, padala. Okay? I-deliver nila yan. Because uh, alam nila magbabayad yung yung kapartner nila halimbawa sa U A E. Pero uh, sa pag-iimbestiga natin, nalaman natin syempre, meron namang mga limitation yan. O yung nangyari kay Cargo Flex, yung pumalo na sa seven million yung yung utang sa kanya ni ano ni uh, ni uh, Allwin, inabandon na niya, inabandon na na po niya yung ano, yung container kasi uh, laki na ng utang sa kanya. Itong si uh, si TriStar, they were forced to uh, uh, to abandon the uh, the uh, tawag doon yung yung mga containers kasi nga ano po, uh, hindi rin sila binabayaran nitong Tagpinas.